Yung soundcheck. Konti pa lang yung tao. Pero hindi na agad kami makapaniwala. Kasi after like a year or two, nagsama-sama ulit kami para mag-concert. Hindi lang isang araw, kundi dalawang araw sa pinakamalaking indoor arena sa buong mundo. At hindi lang yun.
Yung day one, sinold out nila ng less than seven hours.
Isipin mo yun?
That's right, that's right.
Grabe. Alam niyo guys, dahil sa ginawa niyo, talagang mas dinoble namin yung paghahanda.
Pero alam niyo, hindi lang yun. Kasi
Oh, game na.
Yeah. That's what I'm talking about.
Kuya Josh!
Oh, sige.
Kuya Josh! Kuya Josh! Para sa mga nagliliyab na taga-Ihawan!
Ay.
Mga nag-iisang B B Qs.
Oh, kay Pablo naman.
Pablito, Pablito.
Magbabago ah.
Ah, <laughs> para sa mga hotdog!
Gusto ko, gusto ko yung ano, gusto ko lang makita mo. Okay, okay, okay. Ako na. Okay na. Ako, ako yung masyado akong madami gustong banggitin eh. Pero, this time, asan yung mga sisiw? Let's go. Love you guys, love you guys.
Okay. Oh, oh, last but not the least.
Ano naman, sa mga nagkagandahan, mga napaka-creative, napakabait, at pinakamamahal ko, Mai! Ano pa yung sila mag-fight?
Uh,
Mas. Grabe. Sobrang nakakatuwa lang po, gusto namin magpasalamat syempre sa pagtupad sa aming mga pangarap at sa ating mga pangarap together. Syempre hindi lang para sa amin, kundi kasama kayo lahat.
and of course, uh, bago ang lahat, hindi hindi namin kakalimutan yung mga fan
This is our story. The beginning of the end. This is Simula ng Wakas.